Opisyal nang idineklara ng PAGASA D O S T ang pagtatapos ng El Niño phenomenon at pinaghahandaan na ang pagpasok ng La Niña sa bansa.
At matatandaan po na una nang pinahayag ng PAGASA na itong La Niña naman, mm. sa huling bahagi pa ng taon mas mararamdaman.
Samantala, pero kahit na may mga pag-ulan, paglilinaw pa ng Weather Bureau na kahit nagwakas na ang El Niño, makakaranas pa rin ng maalinsangang panahon ang ilang lugar dito sa Pilipinas. Si Vin Pascua sa balita.
Nagwakas na ang El Niño phenomenon. Gayunman, sinabi ni Lori De La Cruz, ang weather specialist ng Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o PAGASA, na kahit natapos na ang El Niño ay makakaranas pa rin ng maalinsangan na panahon ang ilang lugar sa bansa.
Ngayong araw nga po ay opisyal na po ang nagtapos ang El Niño episode sa bansa. Ibig sabihin po niya na balik na po tayo sa neutral phase, yung ENSO, uh, ENSO phase po ngayon. Pero again, dahil po uh, katulad ng na-mention nyo, nasa advice din po namin na yung impact, bagamat uh, tapos na yung El Niño officially, yung impact niya ay may konting lag pa po o delay na pwede pa rin maranasan sa ibang areas ng bansa. Tulad na lamang ng uh, above normal na surface or warmer than usual na surface temperature at yung below normal na rainfall, posible pa rin maranasan. Kaya asahan pa rin natin na mainit at malinsangang panahon.
Ipinaliwanag din ng PAGASA na bagaman wala nang umiiral na El Niño, mayroon pa ring mga lugar ang mataas ang temperatura. Kasabay nito, tiniyak din ng weather specialist na nananatili naman ang monitoring nila sa La Niña. Ipinaliwanag ng State Weather Bureau na kapag nagkakaroon ng El Niño, otomatikong masusundan ito ng La Niña phenomenon. Magugunitang nitong May twenty-nine ay opisyal nang idineklara ng PAGASA ang tag-ulan o ang habagat season. Vin Pascua para sa Mata ng Agila, matatag, matapang, matapat!
Maraming salamat sa inyo pong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, i-follow lamang at mag-subscribe sa at net twenty-five T V.